Po, nagluto tayo ng isda. Binabad muna natin yan sa bawang. Ayan, pumipilisik-pisik pa siya. Etong iba. Ang galing na lutuan ko, no? Ang lutuan ko lang. Ayan, no. Sarap. Ayan siya. Naaalis nga lang siya. Ayan, no. Yummy. Kain tayo, mga kapatid. Parang ang sarap kumain ng ano, nito, tapos salad lang. Ayan siya, kain na na. At ayan na po ang ating inihaw. Ay, pinrito. Kakainin ako. Kakain ako. Kakainin ako. Sarap. Fresh. Kain na na.